Mula sa bulwagang pambalitaan ng DZMP 165 Radyo Tunton, ito ang Tunton Balita.
Para sa ulo ng mga balita, budget ng UP tinapyasan, pagtaas ng bayarin ng mga estudyante, pinangangambahan. Mga manggagawa sa UP, nanganganib sa posibleng tanggalan kasunod ng budget cut. Pagpili sa mga chancellor ng UP Manila, Los Baños at Visayas, sinimula na. Magandang umaga sa ating lahat. Ngayon ay ika-16 ng Agosto taong 2011. Magsama-sama muli tayo sa 10 minutong balitaan dito sa Tunton Balita. Ako po ang inyong kabalitaang si Kate Manalo. Dumako na tayo sa ating unang balita para sa araw na ito. Narito po ang aking ulat. Wala pang isang katlo ng hinihinging budget ng Unibersidad ng Pilipinas o UP para sa 2012 ang pinagbigyan ng Department of Budget and Management o DBM. Sa 17 bilyong pisong panukalang budget ng pamantasan, 32 bahagdan o 5.54 bilyong piso lamang ang inaprubahan ng ahensya. Mas mababa ito ng 200 milyong piso sa 5.75 bilyong pisong budget ng UP sa kasalukuyang taon. Ayon kay Student Regent Christina Conti, katulad sa nakalipas na 2 taon, nananatiling walang alokasyon para sa capital outlay o pondo para sa pagpundar ng kagamitan at infrastruktura. Sa panayam sa Collegian, ipinahayag ni Conti ang kanyang pangamba. Hindi malayong lalo pang dumami ang iparentang lupa ng UP at mas nakatatakot na magkaroon pa ng dagdag na mga bayarin ng mga estudyante, aniya. Sa pagbaba ng subsidyo mula sa gobyerno, napipilitan ng UP na gumawa ng sariling paraan para makalikom ng pondo, ani Conti. Kasalukuyang dinidinig sa Kongreso ang panukalang budget para sa 2012 o National General Appropriations Act. Inaasahang maipapasa ito bilang batas bago matapos ang taong kasalukuyan. Sa kasalukuyan, ilang kilos protesta ang inoorganisa ng iba't ibang grupo sa UP kontra sa budget cut. Tumutok lamang sa Tunton Balita sa mga susunod na araw para sa detalye. Sa kaugnay ng balita, bilang ng mga manggagawa pinangangambahang bababa dahil sa budget cut. Para iulat yan, narito si She Gallardo. She!
Nanganganib na mawala ng trabaho ang ilan sa mga non-contractual workers ng unibersidad dahil sa napipintong budget cut. Ayon kay Noel Marquina, presidente ng All UP Workers Alliance Union, Diliman Chapter. Bilang panawagan sa mga kasamang kawani sa unibersidad, magsasagawa ng office hopping ang mga miyembro ng union upang manawagan sa mga kawani ng UP na sumama sa gagawing pagkilos sa Agosto 22 at 25. Mamimigay ng mga polyetos sa mga opisina at mga empleyado ang union upang magbigay alam sa mga kawani ng kanilang mga karapatan, tungkulin at responsibilidad bilang manggagawa. Nilalaman rin ng polyeto sa mga benepisyong dapat sana'y tinatamasa ng mga kawani kung mayroong sapat na pantustos ang institusyong kinabibilangan.
Narinig po ninyo ang ulat ni She Gallardo. Ang oras natin ay 15 minuto matapos ang alas 11 ng umaga. Magbabalik po ang Tunton Balita.
Bulakenyo, sali na sa UP Lakan, samahan ng mga Bulakenyong iskolar ng Unibersidad ng Pilipinas, Diliman.
Nagbabalik po ang Tunton Balita. Sa pagliit ng pondo, mapapanatili pa kaya ng UP ang pagiging research university nito? Pakinggan ang ulat ni Faith Desquitado.
Sa kabila ng nakaambang panibagong budget cut, mas palalaguin at pagbubutihin pa ng Unibersidad ng Pilipinas o UP ang pagiging isang research university nito. Ito ang sinabi ni UP President Alfredo Pascual sa isang talakayan na ginanap sa Marine Science Institute noong ika-5 ng Agosto. Ani Pascual, upang matupad ang mithiing ito, hihimukin ng mga guro upang lalo pang paigtingin at pagbutihin ang estado ng pananaliksik sa unibersidad. Sa kasalukuyan, binibigyan ng UP ng cash incentive ang mga guro sa bawat artikulo nila na nalalathala sa mga internasyonal na publikasyon tulad ng mga science journals. Magiging rekisito na rin ito sa pagkakaroon ng tenure at promotion ng faculty. Ang polisiyang ito ay matagal nang ipinapatupad sa College of Science at ipagpapatuloy pa rin sa panunungkulan ni Pascual. Ayon pa sa kanya, ang kahusayan ng faculty sa pananaliksik ang makakapagpaangat sa UP sa ibang unibersidad. Subalit kailangan pa umano ng mga makabagong kagamitan at pasilidad para tuluyang maabot ang layuning ito. Ani Pascual, mayroong ginagawa ang kanyang administrasyon upang matugunan ang problemang ito nang hindi isinasaalang-alang ang kahusayang pang-akademiko ng unibersidad sa kabila ng panibagong budget cut.
Maraming salamat, Faith Desquitado. Dumako naman tayo sa ibang balita. Trato sa mga kawani ng UP, hindi umano patas ayon sa All UP Workers Union. Narito muli si She Gallardo.
Diskriminasyon sa mga kawani ang umano'y dahilan ng pagbaba ng moral ng mga manggagawa ng UP. Ito ay ayon kay Noel Marquina, presidente ng All UP Workers Alliance Union, Diliman Chapter. Isa sa mga isyong ipinaglalaban ng union ay ang Merit Selection Plan na ipinatutupad ng unibersidad. Kahit may mga batas na nasusulat, hindi umano ito na ipatutupad. Ayon pa kay Marquina, kahit pasado sa kwalipikasyon ng isang kawani ng UP para umangat sa posisyon, madalas ay nababypass at nauunahan pa ng tagalabas sa promosyon dahil sa palakasan system. Kung may kakilala sa taas, mas bata, iyon ang kinukuha. Ang masaklap, e ikaw pa ang magtuturo, aniya.
At napakinggan niyo po ang boses ni She Gallardo. Magbabalik po ang Tunton Balita pagkatapos ng ilang mga paalala. Ang DZMP 165 ay kasapi ng KBP o Kapisanan ng Brodkaster ng Pilipinas.
Suportahan natin ang musikang Pilipino. Mua mua mua! Chirp chirp chirp!
Narito po muli tayo sa Tunton Balita. Para naman sa iba pang ulat, pagpili sa mga chancellor ng UP Manila, Los Baños at Visayas, sinimula na. Pakinggan ng ulat mula kay Faith Desquitado. Faith?
Nagsimula na ang paghahanap sa susunod na Chancellor ng UP Manila, UP Los Baños at UP Visayas. Bumuo na ng isang search committee sa bawat campus na magtatasa sa mga nominado sa pagka-chancellor. Nakasaad sa memorandum na inilabas ng opisina ni UP President Alfredo Pascual ang proseso sa pagpili, mula sa pagsasaad ng mga gawain ng bubuuing search committee hanggang sa mga kwalifikasyon ng mga nominado. Inaasahang sa susunod na linggo ay magkakaroon na ng pinal na listahan ng mga nominado sa pagka-chancellor sa tatlong campus. Ilang araw matapos silang masabihan ng kanilang nominasyon, ay magsusumite na sila ng kanilang mga vision papers kung saan ilalahad nila ang mga nais nilang mangyari sa nasasakupang campus kung sakaling silang manalo. Sa ika-31 ng Oktubre ngayong taon, magtatapos ang termino ng kasalukuyang mga chancellor na sina Ramon Arcadio ng UP Manila, Luis Rey Velasco ng UP Los Baños at Minda Formacion ng UP Visayas.
Maraming salamat, Faith! Samantala, nilinaw ni UP Diliman Chancellor Cesar Saloma ang kanyang posisyon kaugnay ng pagkakansela ng klase sa campus. Ayon sa isang memorandum na inilabas noong Agosto 5, idedeklarang suspendido ang klase kung may total electrical blackout sa buong UP Diliman o kung hindi na posibleng makaraan sa rutang Quezon Memorial Circle Philcoa at C5 CP Garcia. Unang iaabisa ang suspensyon ng klase sa pamamagitan ng opisyal na website ng UP Diliman sa www.upd.edu.ph. Tuloy ang klase kung wala ang naturang anunsyo. Ayon din sa memo, kusang epektibo sa UP Diliman ang pagpapahayag ng Malacañang, DepEd, CHED o alinmang otorisadong ahensya ng gobyerno kaugnay ng suspensyon ng klase. Sa naturang pagkakataon, hindi na kailangan ng kumpirmasyon mula sa tanggapan ng Chancellor. Binanggit din sa memo na excused o pinahihintulutan ang pagliban sa klase ng sinumang mag-aaral na apektado ng bagyo, baha at iba pang kalamidad. Sinabi ni Saloma na maingat ang kanyang tanggapan sa pagkansela ng klase dahil nagreresulta ang suspensyon sa pagganap ng makeup classes at malamang na pagpapatagal pa sa semestre. Nagkakaroon ng karagdagang gastos ang UP Diliman, mga estudyante, guro at kawani dahil dito, aniya. At yan po ang mga nagbabagang balitang hatid sa inyo ng Tunton Balita. Ako po muli si Kate Manalo, walang sawang naglilingkod at nagbabalita sa inyo. Maraming salamat, hanggang sa muli.